Sa isang malapit sa kahabaan ng Ilog Pasig, matatagpuan ang Pasig City Museum. Ang museo ay isang pook na alaala na naglalarawan ng kasaysayan at kultura ng lungsod. Sa loob ng museo, makikita ang mga kasaysayang larawan, artipekto at iba't ibang exhibit na nagpapakita ng mga yugto ng pag-unlad ng Pasig City. Ang pagpaparehistro sa COMELEC ay mahalaga upang maging bahagi ka ng demokratikong proseso sa bansa. Ito ay nagbibigay sa iyo ng karapatan na bumoto at makialam sa pagpili ng mga leader ng ating pamahalaan. Sa pamamagitan ng pagpaparehistro, masisiguro mo ang iyong aktibong partisipasyon sa eleksyon at pagpapalakas ng boses ng mamamayan sa pagdidesisyon ng kinabukasan ng bansa.
What's up mga tropang idol, no? So ngayon may pupuntahan lang tayo, which is pupunta tayo ng City Hall sa COMELEC para magparehistro. Bilang isang mamamayang Pilipino, kailangan natin magparehistro para tayo ay magkaroon ng karapatang bumoto sa sino mang tatakbo. Nga pala, pupunta tayo sa Pasig City Hall ngayon. Nandito na tayo sa Rosario. Dito tayo dumaan ngayon, Serimondo. Kasi medyo ano dito, hindi masyadong matraffic. Kahit papaano malawak kasi ito kaya hindi masyadong matraffic. Dito na tayo sa Rotonda, sa may Dr. Maldo Street. Yun, nadaanan na natin.
Yung mga tropang idol, dito tayo ngayon sa Pasig City Museum. Ayan. Sa isang malapit sa kahabaan ng Ilog Pasig, matatagpuan ang Pasig City Museum. Ang museo ay isang pook na alaala na naglalarawan ng kasaysayan at kultura ng lungsod. Sa loob ng museo, makikita ang mga kasaysayang larawan, artipekto at iba't ibang exhibit na nagpapakita ng mga yugto ng pag-unlad ng Pasig City.
Mula sa mga sinaunang panahon hanggang sa kasalukuyan, isinasalaysay ng museo ang mga kaganapan at pagbabago sa komunidad. Ang Pasig City Museum ay hindi lamang naglalaman ng impormasyon tungkol sa kasaysayan kundi nagbibigay din ng pagpapahalaga sa kultura ng lugar. Ipinapakita nito ang yaman ng tradisyon at pagsusulong ng sining sa komunidad. Sa bawat sulok ng museo, ang mga bisita ay nagkakaroon ng pagkakataon na masilayan ang kahalagahan ng Ilog Pasig at kung paano ito naging bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng mga taga-Pasig. Sa pamamagitan ng mga exhibit at interactive displays, buhay ang makasaysayan ng lungsod sa Pasig City Museum. Museum, ayan. Pasig City Museum.
Ito yung harap ng Pasig City Hall.
What's up mga tropang idol, matapos lang ang 30 minutes na travel galing sa amin ay narating na natin itong Pasig City Hall, which is ito yung pupuntahan natin dahil nasa likod lang nito yung Comelec kung saan tayo magpaparehistro. Medyo nauli na tayo, time check ay 9 AM ng umaga.
Ang pagpaparehistro sa COMELEC ay mahalaga upang maging bahagi ka ng demokratikong proseso sa bansa. Ito ay nagbibigay sa iyo ng karapatan na bumoto at makialam sa pagpili ng mga leader ng ating pamahalaan. Sa pamamagitan ng pagpaparehistro, masisiguro mo ang iyong aktibong partisipasyon sa eleksyon at pagpapalakas ng boses ng mamamayan sa pagdedesisyon ng kinabukasan ng bansa.
So yun mga tropang idol, natapos na tayo sa ating transaksyon ngayong araw na to. So hanggang sa muli, samahan niyo pa ako sa mga susunod nating vlog. This is MotoDaily TV. Peace and peace out.